Hello guys, so paano? Heto na naman tayo. So we are now at SM City Davao. Actually, hindi talaga dito yung destination ko kasi punta ko lang dito is mag-withdraw. Okay, today nga pala is the day para ipa-emission center ko yung motor ko na si King. So pupunta na tayo dito para mag-withdraw para at least may budget tayo for the emission mamaya. So tara, samahan niyo ko hanggang sa dulo ng video ito. Please don't forget to like, share, and subscribe na din dito sa video ko. Okay, actually galing pa ako sa work, so nag-excuse lang muna ako sandali. Okay, so yun na nga. Tapos na tayo nag-withdraw. So palabas na tayo ng SM ngayon. Bale, doon tayo pupunta sa pinakamalapit na emission center dito, which is yung PTSJ Emission Center. Dito lang, malapit sa Times Beach, Matina. Actually, yun lang kasi ang pinakamalapit dito. And then, doon na din kasi ako nasanay na pumunta pag magpapa-emission ako ng motor. So, yun. Update ko na lang kayo kung sakaling gano'n ba kabilis yung proseso nila doon kapag magpa-emission ng mga sasakyan, then magkano na yung amount nila for this year. Okay, let's go. So yun na nga guys, andito na ako ngayon sa emission center dito sa may Times Beach. So ayan o, PTSJ. So ayan pa rin yung emission center niya. Same pa rin yung the last time na nag-video ako dito. So tara, pasok na tayo. So ayan na guys, nakapasok na tayo. So eto, buti hindi masyado marami yung mga customers ngayon. Andun na oh, nakapila na agad yung motor ko na si King. So maya maya tatawagin na tayo para magbayad, para malaman natin kung magkano yung babayaran natin for the emission. Nga pala guys, so unlike before, meron siyang tambayan pero medyo open siya. Pero ngayon, eto na siya guys, oh. So medyo close na siya at saka may aircon na sa loob, oh. So lahat ng mga waiting sa kanilang turn, so pwede na sila magpalamig dito. Actually may TV sila dito sa loob, oh. Kaso parang hindi yata pinaandar. Not necessarily na siguro. Importante lang siguro may mapasilungan yung mga customers dito. So ayan, may mga bleachers. Oh, grabe, ang malas-malas naman, no. Umulan pa bigla. Actually, kakatapos ko lang magbayad. So ito nga pala yung amount. 570 nga pala yung amount nila for the motorcycle. Then, yun, may number na yung motor ko. So, antayin na lang natin. Kaso, minalas talaga kasi umulan. <laughs> Hello guys, so bali kakalabas ko lang ngayon. Buti okay naman ang resulta ng emission test ko. So pass lahat. So ibig sabihin walang problema yung motor natin. So dali lang naman, mga ilang seconds lang yata yung inantay ko para makuha ko yung result eh. So lumabas din naman agad. Then lumabas na din ako. After kasi nito, hanap na naman ako ng TPL insurance para dito. Then after nun, diretso na ako ng LTO kung kaya pa sa oras. Unfortunately, sa ngayon, medyo ulan pa rin eh. So, no choice tayo. Naghahabol tayo ng oras. So, kailangan natin puntahan yung insurance company. Oo nga pala, so yung amount niya pala, 570 pa rin yung emission for the motor. Iba-iba kasi pag sa sasakyan, then kung private or public vehicle. So, kita kits! Okay guys, so andito tayo ngayon sa Bonifacio Street dito sa may downtown area ng Davao. So, kukuha lang tayo ng insurance. Uy, pulis yata. So, eto siya guys, oh. Sterling Insurance. So, ito talaga yung, dito talaga ako kumukuha ng insurance pag sa motor. Dito lang na street, malapit lang to sa UM eh. So, tara, kaya tayo. Oh, grabe, nakapagod. Masakit pa yung mga paa ko kasi kagagaling ko lang climb. Hindi pa ako tuloy gumagaling tapos dami pang hagdan. Dami pang hagdan na aakyatin. Grabe. Sakit. Okay guys, so kakatapos ko lang, kakalabas ko lang din dun sa insurance office. So, ay, palabas na muna tayo. Oo nga pala, so bali 315 or 315 yung binayad ko for the insurance TPL para sa motor. So, akalain nyo, mura lang din pala. Then, actually, doon lang kasi natagalan sa encoding eh. So, medyo mano-mano. Pero, okay lang. At least, importante natapos. So, last stop natin is punta na tayo ng LTO para personally i-process natin yung renewal para sa motor. So, kompleto na yung ORCR. Ano yun? Emission test results and then the insurance TPL. So tara, let's go. Okay guys, so andito na tayo sa LTO dito sa may Matina pa rin, harap lang ng SM. So ano na, ito na yung mga papeles ko, ORCR copy, and emission results, and then the insurance. So ipapasa ko na to dito sa ano, sino yung inspector dito para ipa-check yung mga dokumento at saka yung motor. Check na rin natin kung magkano yung babayarin ko.
Let's go. Pasok na tayo. At yun na nga guys, so kakatapos ko lang magpa-renew. So kakalabas ko lang dyan dito sa office na ito. So dyan na pala yung processing para sa renewal. Dyan mo din ipapasa yung mga documents, mga needed documents for the renewal. So ano lang, mga total of 255 pesos yung binayad ko for the renewal. So wala na, tapos na. So as of now, 255 na. So grabe. So parang isang oras ko lang din talaga process yung renewal ko. So doon lang talaga ako nadali sa mga biyahe-biyahe ko. So yun nga. So overall, so una kong process is yung emission sa emission center, which is doon sa PTSJ. So yung binayaran ko doon is nasa mga 570 pesos. Sa insurance, hindi ako doon bumili. Instead, doon ako bumili sa Sterling Insurance mismo sa office nila, which is doon sa Bonifacio Street ng downtown area dito sa Davao. So ano lang din, nasa mga 315. So 315 pesos ang binayad ko doon for the motorcycle TPL. And then proceed na agad ako dito sa LTO, which is eto lang oh. Nasa harap lang ng SM City Davao. So ang binayad ko na naman dito is 255 pesos. Yun lang. So overall, mga total na nagastos ko nasa mga 1,140 pesos. O, di ba? So bali mas napamura pa ako kung sakaling ipapa process ko ito sa iba. So why not ako na lang? So anyway, nag-excuse na nga ako sa work. So madali pa ako natapos, makakabalik pa ako ng maaga doon sa office namin. So back to work na naman ako. O, di ba? So yun lang guys. So grabe. Walang isang oras lang yung process ko. So try nyo na din. So instead na ipaprocess nyo pa sa iba yung yung renewal ng motor nyo, why not kayo na lang? So at least no, mas maliwanag pa yung processes, mas maintindihan nyo pa yung processes ng LTO, ng renewal niya. At the same time, mas mapapamura pa kayo kung sakaling kayo talaga ang mag process ng renewal. O, di ba? So, alis na muna ako, back to office na muna ako. So, yun na lang muna sa ngayon. Please don't forget to like, share, and subscribe na din sa YouTube channel ko for more updates and latest videos ko. So, o nga pala, sa hindi pa nakapanood ng recent video ko regarding sa renewal ng motor ko, so huwag niyo kalimutan na i-play ang video ito. Yung link nasa ibaba ng comment section. So, baka pwede naman na i-view niyo naman. <laughs> So paano, hanggang dito na lang muna tayo. So see you ulit sa mga next videos ko. And of course, enjoy!